Halina at ating salubungin ang ating pintakasi, ang Hari ng Marikina, ang ating mahal na patron, Señor Santo Niño de Marikina. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Muli, bigyan natin ng isang masigabong palakpakan ang ating mahal na patron, Señor Santo Niño de Marikina. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!
Panalangin alay sa ating mahal na patron, Señor Santo Niño Jesus de Marikina. Sa iyo, o mahal naming Poong Santo Niño, aming itinataas itong taimtim na pagpupuri sa ngalan mo'y lubos at wagas. Ikaw ang aming sandigan, kanlungan at gabay. Tangan mo ang daigdig, buhay namin nakasalalay. Ang iyong kabanalan, aming dinadakila. Salamat sa mga biyayang aming tinatamasa. Sa magandang kalusugang iyong pinapaubaya, higit pa ito sa yaman na aming ikinatutuwa. Sinasamo't idinadalangin itong aming kalagayan, malayo nawa sa panganib at mamuhay sa kapayapaan. Maiwasan ang kapahamakan, iligtas ang aming bayan sa anumang ligalig, sakuna, kapinsalaan at hidwaan. Ikaw, o banal na sanggol, ang aming kaagapay sa tinatahak naming landas nitong pamumuhay. Ikaw ang aming daan, katotohanan at buhay. Sa iyo kami nananalig, buhay namin iaalay. Sa ngalan mong sadyang tamis, Jesus kami nananalig, Jesus kami kaawaan, sa ngalan mo pagandangan. Purihin ang kabanal-banalang ngalan ni Jesus.
Kailanman sa buong sangkalupaan.
Señor Santo Niño Jesus de Marikina. Señor Santo Niño Jesus de Marikina. Señor Santo Niño Jesus de Marikina.
Muli po ating palakpakan ang ating mahal na patron, Señor Santo Niño de Marikina, ang pintakasi ng Barangay Santo Niño, Hari ng Marikina. Viva Pit Señor! Viva! Viva Pit Señor! Viva! Pit Señor!